So guys, ang mastorya nako aning kuan guys no, kaning naay nagtrending nga duha ka ning graduate nga kumbaga kumbaga gigown na lang, kumbaga mura naggown ang ilahang kwarta, garland, money garland. Sila nagpauso ana karon nga year guys. Ang ika-comment lang nako ani guys, okay ra jud kay na siya guys no. Pero since nagpauso man sila karon, wa ta kabalo guys nga next year, who knows guys no, nga atangan ang mga ni-graduate diha sa gawas na mga tulisan ba kay ang kwarta gipang kwintas na no. Sana og maginana man lang galing tama pud tong naining ingon nga ah, kung mag mag money garland sila kanang inighuman na, kumbaga hanggat maaari sa balay na lang ihatag, di ba, ang money garland. Bahalag makita man gyapon no, kung i-post na sa social media, makita man gyapon sila mga friends or sa teacher nila, di ba? Um, for the safety na lang siguro guys, mao na akong ika-suggest guys no. Kay nagpauso man na sila karon ana guys. Wala ta kabalo guys next year. Ah, daghan na pud kay magpagarland garland og money garland no. So ako lang ako lang ika-suggest no nga kung pwede sa balay na lang sila mo hatag sa ilahang money garland. Mao na akong ikakuan kay di man nato mahibal-an ang panahon, di ba? So halimbawa inana ting graduate nya mag required nga kanang uh, mag money garland tapos inana, di ba mo karon nga nagpauso sila na duha ka ning graduate nya next year duha lang kaya ang mag-trending ana sunod year guys nga kanang kuan mag money garland, di ba? Sana kung maghatag ang mga mother or parent sa ilang anak money garland sa balay na lang nila. Mao lang na akong ika-suggest kay delikado, di ba? Pait ba ang panahon karon nya wala ta kabalo sa mga tulis-tulis ana. So for the safety na lang siguro, di ba? Kay pauso og money garland ang mga tulisan, init kaayo mga mata kumbaga ana ba. Mao na ika-suggest nako guys nga kung mag money garland sa balay na lang ihatag. Okay?